Ito na mga lods ang latest chapter ng ating manhwa. Mukhang may magaganapan na laban sa pagjitan ng kapitan na si Majin at Yunan at wala ng intro-intro, simulan na natin.
And when you need it, baby, just jump under the covers.
Nagpatuloy ang kwento kung saan makikita natin na nagtitipon-tipon ang pangkat ng Radiant Demon Squad sa isang mesa kung saan nakalapag ang ulo ng Blood Sword. Si Yunan pagkatapos tumitig kay Majin ng sandali, muling nagsalita si Majin. Nais mong umakyat sa Mount Jongan. Hindi ko maiwasang mag-alala sa kaligtasan ng pamangkin ko. Nanigas ng awkward ang mukha ni Majin. Sa isang tila pilit na ekspresyon, nagsalita siya. Kara-rating lang din ng balita sa amin. Ngunit ang kasalukuyang ang Mount Zhongnan ay nasa isang mapanganib na sitwasyon. Ang Tyrant Sword Sect ay iba sa Blood Flame Sect. Hindi sila basta matatawag na unorthodox sect. Pinagsasama nila ang orthodox martial arts at sorcery. Sobrang obsessed sila sa pagpapalakas at hindi nila alam ang limitasyon. Dagdag ni Maro, ang bahagyang nakataas niyang mga mata ay tila puno ng pag-aalala. Oo, higit sa lahat, wala pang nakatalagang misyon. Sapat na para sa atin na gawin ang mga nakatakdang gawain. Tila ayaw ni Majin at Bekmaro na ipadala si Yunan. Tanging si Chang, na nasa tabi nila, ang walang pakundangang nagtatanggol sa bunsong miyembro ng Desolate Ma Family. Hindi ba maaaring magdesisyon ng isang Grandmaster at magtalaga ng misyon ayon sa sariling pagpapasya? Habang matalim ang tingin ni Bekmaro, habang si Han Chan ay makikitang nadidismaya, muling nagsalita si Majin. Sa totoo lang, paano ka namin ipapadala sa Mount Zhongnan nang hindi alam kung makakabalik ka? Paumanhin, isang kwentong natural lang na magtanong ng pabalik. Ngunit lahat ng naroon, maliban kay Yunan, ay tila sumang-ayon. Ang sinumang nasa Desolate Fortress na nakakakilala sa talento mo ay mag-aalala. Kahit pa ito'y labis na pag-aalala, maiintindihan ito. Paano nila hindi ka nanaisin, lalo na't naroon ang kamag-anak mo? May mga chismis pa nga patungkol sa pagbisita natin sa Mount Hua Sect. Pati sina Maro at Chang ay sumang-ayon. Alam ni Yunan na may iba pang dahilan si Majin na hindi nila alam. Siguro'y may kinalaman ito sa kanya na hindi naman lubos nakaanib sa Desolate Ma Family. Nagsimulang magsalita si Yunan. Hindi ba kayang paghiwalayin ng Grandmaster ang pampubliko at pribadong usapin? Ganito lang ba kababaw ang tiwalang naitatag ko sa Desolate Fortress? Tahimik siyang nagsalita, ngunit tumagos ang mga salita. Malaki na ang mga nagawa ko. Pakiusap, payagan ninyo akong pumunta. Ituring ito bilang tanging gantimpala ko. Nahuli mo rin, biro ni Choeng. Hindi naiwasan ni Choeng na tumanggap ng palo mula kay Bekmaro dahil sa kanyang sinabi.
Habang si Majin, na malalim ang iniisip, ay dahan-daang nagbukas ng bibig. Tama ka, mahirap tumanggi ng direkta, gawin natin itong isang pastahan, harapin mo ang isang galaw ng aking teknik. Samantala makikita natin sa mga mata ni Yunan na determinasyong Sabokon, bigla naman nagulat ang dalawa sa tabi at si Maro ay napasabing kapitan, nagtatakang tanong nito. Nagpatuloy si Majin sa kanyang inimumungkahi, sabi niya, isang galaw lang, kung maiiwasan o mapipigilan o masangga mo ito, hahayaan kitang umalis. Dumagdag pa si Maro sa sinabi ng kapitan, para makilala sa Murim, dapat mayroon kang ganitong antas ng kakayahan. Dagdag pa ni Majin, kung magagawa mong makaligtas sa aking isang galaw ng pag-atake bukod dito, ipapangako ko ang isa pang gantimpala. Nauunawaan ko, sagot ni Yunan sa kapitan. Samantala, sa gitna ng pagkabigla ng mga naroon, kalmadong tumango si Yunan. Nagpunta sila sa likod bahay ng guest house. Si Yunan at si Majin ay walang pakialam sa mga tagapanood. Ito'y isang lugar upang magpalitan ng isang galaw. Lumapit ang isa sa mataas na opisyal ng Mount Hua Sect upang tanungin ang dahilan. Nang malaman ang sitwasyon, marami sa kanila ang maingat na humiling na masaksihan ang laban. Pinayagan sila ni Majin nang walang masyadong pag-aalala. Nagpasalamat naman si Chienjo kay Majin dahil sa pagpapahintulot nito sa kanilang panunood sa magaganap na laban. Pinalibutan ng mga mandirigma ng Mount Hua Sect ang lugar, tinatakpan ang paningin ng mga karaniwang tao. Matapos tumabi ni Chienjo, sinabi niya sa kanyang mga disipolo na, masasaksihan natin ang galaw ng Radiant Demon Squad Master. Hindi ba ang Supreme Master ng Desolate Fortress ay maihahalin tulad sa Chief Instructor? Tanong ni Yu Haiyan kay Chienju. Tumango ang leader ng Plum Blossom Swordsman at idinagdag pa niya, sa magulong labanan, mas malakas siya kaysa sa akin. Ang alias niyang Hellslayer ay nangangahulugang lubos niyang sinasakop ang battlefield. Maraming mga elder at sect leader mula sa kilalang Orthodox sects ang naging espiritu sa kanyang mga kamay habang ipinagyayabang ang kanilang pagkukunwari. Ang tumanggap ng isang galaw ng at-eight mula sa kanya ay nakakatakot. Sa pagharap sa ganitong kataas na master, kahit isang simpleng galaw ng kamay ay dapat seryosohin. Ang isang galaw ay maaaring maglaman ng misteryo ng agarang kamatayan. Iba ito sa mga Nine Sects martial artist na naghahangad ng rurok sa pinakamahusay sa espada. Ito'y martial arts na lubusang pinino para sa tunay na labanan. Sa pag-iisip nito bilang tuktok ng battlefield martial arts, wala nang mas nakakatakot pa. Sa kabila ng talento ni Yunan, mahirap ito. Wala sa ating mga kapantay ang makakalaban ng isang galaw ng pag-atake laban sa ganoong master. Nakatitig ang mga mata ni Yu Haiyan kay Yunan na nakaharap kay Majin.
Ang Lightning Genius ng Radiant Demon Squad. Nakapatong ng bahagya ang kanyang kamay sa hawakan ng espada, nakaharap sa umiihip na hangin. Walang makikitang malinaw na emosyon sa kanyang mukha. Tahimik na iniisip ni Yunan ang ipapakita niyang martial arts. Dahan-dahan niyang binuksan ang bibig at nagsabi, "Pwede bang makahingi ng oras?" Tugon ng kapitan, "Kunin mo ang lahat ng kailangan mo. Balak kong ipakita sa iyo ang isang galaw na kahit ang blue uniform na master ay mahihirapang labanan ito, kaya hasain mo ang iyong pandama." Tila maingat ang tono, ngunit iba ang antas ng pamantayan ni Majin. Ang Radiant Demon Master, isang Supreme Master ng Desolate Fortress. Sinasabing may iilang tatlumpu lang ang Black Grandmaster sa Desolate Fortress. Pero hindi dapat ako mangamba, ipakita mo lang ang kakayahan mo, sabi niya sa sarili. Pumikit si Yunan at huminga ng malalim. Sinuri niya ang kanyang katawan at unang ginaisang ang kanyang lower dantian. Nagising din ang natutulog na chi sa kanyang katawan. Habang umiikot ito, sinubukan niyang hugutin ang pandamang nakuha niya sa Mantis Sect. Kung ordinaryong mandirigma siya, ang karanasan noon ay parang usok na mawawala, na nangangailangan ng matinding pagsasanay upang mahawakan ito. Ngunit iba si Yunan. Kapag naramdaman niya ng tama ang pandama, nagiging kanya ito mula sa sandaling iyon. Hindi niya kailangang gumugol ng oras para gumawa ng leap mula sa isang random na catalysta. Kitang-kita ko, ito ba ang clone technique ng maalamat na Monkey King, Sun Wukong? Parang nakikita niya ang buong katawan ni Majin, pati ang kanyang likod. Dahil sa kanyang natatanging sensitivity sa chi, umabot sa perpeksyon ang kanyang pandama. Ikaw na ang mauna, sabi ni Yunan. Bihirang magbiro si Yunan. Ngumiti ng bahagya si Majin at nagsimulang itinaas ang kamay. Isang kamay na parang pinatigas bilang matalim na sandata at makikita ang puwersang kuryenteng bumalot sa kanya at nagliliwanag ito. Sinasabing ang martial arts niya ay ang kakanyahan ng Demon's Light, na perpekto niya ang lahat ng uri ng sandata. Kung gayon, ang kanyang mga kamay ang pinaka nakakatakot. Sa pagtingin pa lang sa tumitipong chi, masasabi na. Ngayon niya nauunawaan kung ano ang ibig sabihin ng hindi ito kayang tiisin kahit ng Blue Uniform Master. Ang densidad ng lakas ay nasa ibang antas. Ang ganitong klaseng palm technique ay kayang durugan kahit ang makapal na pader ng isang fortress sa isang hampas lamang. Kailangan ko itong iwasan, nagkalkala si Yunan. Kung tatanggapin niya ito ng hindi maayos, tiyak na magdudulot ito ng matinding pinsala. Kumpletong ibinaba ni Yunan ang kamay na nakapatong sa hawakan ng espada. Habang ang mga nanunood ay hindi maitago ang kanilang pagkamangha, nagsimula ng kumilos, humakbang ng bahagya at sabay sumugod si Majin gamit ang malaking katawan niya na may dalang bagyo parang isang halimaw.
Ang kilos niya ay diretsahan at napakabilis, brutal. Para itong isang matinding bagyo na sakuna na sumusugod. Kahit na hindi pa ito ang kanyang buong bilis, hirap si Yunan na itagilid ang katawan upang umiwas. Maingat na kinontrol ni Majin ang kanyang galaw. Sa bahagyang pag-ikot ng kanyang paa, nagbago ang daloy ng lakas. Sa dulo ng landas ng kanyang paalang nahampas, ang ulo ni Yon ang nasa linya nito. Hanggang sa mga huling segundo, inobserbahan ni Yunan ang mga galaw ni Majin. Isang faint na asul na liwanag ang kumislap sa kanyang mga mata. Sa mga kasalukuyang body techniques na natutunan niya, hindi niya ito matatakasan. Ang mga body movements na itinuro ni Choeng ay hindi pangkaraniwang galaw lamang, kailangan itong may malinaw na intensyon upang makahanap ng daan. Isang hakbang lang. Sa kanyang isipan, gumuhit ang mga landas ng galaw ni Majin at direksyon ng lakas nito ng komplikadong mga linya. Ang Baihui Acupoint sa tuktok ng kanyang ulo ay tila nagliyab. Anong poster? Anong manipulasyon ng chi? Sa anong punto siya dapat humakbang? Isang hakbang upang punitin ang ipo-ipo. Sa sandaling iyon, tila may isa pang dantian na nabuo malapit sa kanyang puso. Isang panandaliang sandali lamang. Isang agos ng Jong Family Dynamic Training's Inner Energy ang pansamantalang nag-activate ng kanyang middle dantian. Sa maikling pagkakataon, isang mas malakas na chi ang nagbigay buhay sa paglikha ng isang bagong teknik. Hindi ito ang antas kung saan ang ilang Supreme Masters ay nararamdaman ang pagbagal ng oras. Ang proseso ng pag-iisip ni Yunan ay kasing bilis ng kidlat. Ayon na nga, sa sandaling iyon, nagpakita ang likas niyang talento sa larangan ng martial arts. Habang humakbang si Yunan, isang napakalakas na puwersa ang dumaan sa kanyang buhok. Naramdaman niya ang matinding hangin na dulot ng nakamamatay na lakas sa likuran niya. Umikot ang alikabok sa paligid, ngunit walang sinuman ang nagsalita. Ang lahat ng naroon ay mga masters na nabubuhay para sa martial arts. Ramdam nilang lahat na ang hakbang ni Yunan ay hindi ordinaryo. Napasabi na lang si Majin ng ang closing footwork technique na iyon, sabi ni Majin, habang nasa poster pa rin ng paghampas, bahagyang gumalaw ang kanyang labi. Ano ito? Hindi ko pa ito nakita. Simple lang akong humakbang. Nakita ko ang paraan upang mabuhay. Sabi ng kapitan, ikaw talaga ay hindi maunawaan. Ganoon ka pa rin. Tatawagan ko itong Radiant Demon Wing Step o Huanikbo, kalmadong sagot ni Yunan. Ang pangalan ng Radiant Demon Wings ay hindi komplikado. Nagmula ito sa kahulugan ng pagiging mga pakpak ng Desolate Fortress na nangwasak sa mga demonyo ng Great Ming Empire. Ngunit ang Huanikbo ay naiiba. Sa pamamagitan ng pagsasama ng karakter para sa pakpak, ipinakita nito ang pagmamahal ni Yunan sa pagiging bahagi ng Radiant Demon Squad. Hindi lamang si Majin, kundi pati sina Chiang Mayong at Bekmaro ay tila hindi makapaniwala.
Itinuwid ni Majin ang kanyang poster at dahan-daang nagbukas ng bibig. Pinapayagan ko ang paglalakbay ng Lightning Genius patungong Zhongnan. At dito na nagtatapos ang kabanata. Pakaabangan ang susunod na mangyayari. Makakaharap na kaya ni Yunan ang pumulbo sa buong angkan niya, ang Tyrant Sword Sect, at magkikita kayang muli sila ng ang Elf Woman Grandmaster na si Yul Shin. Comment ka sa baba kung ano ang susunod na mangyayari at pag-usapan, at kung bago ka palang sa ating channel pakipindot ng subscribe at bell para update ka sa next chapter. Maraming salamat sa panunood mga Lods.